Hello, hello. Good morning mga katigang. Mag-aalmusal na naman tayo. Back to work. Tapos na yung pamamasyal. Ito yung uh, Frosted Flakes ang kinuha ko. Yung cereal ko. Tapos ito, as usual, no sugar, no sweetener. Decaf brewed coffee. Nakamulagat na kape. Ito yung almusal ko ngayon. Hmm, hindi na ako nakaabot ng uh, oatmeal kasi late na. Late na ako. Kasi pag uh, nine thirty,
Ay, tikatungtong mo man eh.
thirty, uh, pinapalitan na yung aming menu. Wala nang breakfast. Kaya ito, pero itong cereal, twenty-four hours yan na naka, ano, naka-display. At ang linagay ko dito ay reduced fat milk, fresh milk na reduced fat, para hindi tayo tataba. Okay, dokie mga katigang, lantakan na natin. Okay, bye-bye.